So sa mga nagtatanong po kung ilang days po yung or ilang days po magge-germinate yung pipino is normally po dito is kapag maganda yung temperature ganon, perfect ganon, uh, mga four to five days ay makikita mo na yung ganyan. Kapag tatanungin nyo naman po yung Japanese is mas matagal po siya. So abot pa siya ng ten days. So ewan ko dahil ba kasi sa Japanese or foreign kasi or ganun, kaya nag-adjust pa sila or parang site suit-, suitability ba. Ayan, so yun siguro ang ibang dahilan kung bakit matagal siya. Pero based in experience po kasi is mga abot pa siya ng ano, mga ten days ganun pa, para mag-germinate. Pero po kapag nakokontrol natin nung yung surroundings nila, like nag-greenhouse tayo, nakokontrol natin yung temperature, then syempre yung mga normal na ginagawa natin like um, dinidiligan, tapos yung maganda yung pagkatanim natin, maganda yung soil ganun, is mas mabilis pa ganun. And syempre pag perfect or maganda yung purity ng ating seeds na itatanim. Tingnan nyo po, mga five days po yan. And so mababaw po yung pagkalagay natin. Yung regular, and ito naman yung Japanese. And so fifteen days na po yan. Ganyan sila. Pero kapag sa regular siguro yan, mas maganda or lumabas na yung dito na, yung una, pinaka, yung totoong leaf niya or yung pulong niya. Okay, so yun lang mga farmings.